Maraming maraming salamat po kay Manong Kit at syempre po sa Dragon Fruit Ladies Official.
1, 2, 3, 4, 5. Galing kay Manong Barty. Thank you, Manong.
Hindi ano.
For today's vlog po kami po ay gagawa ng ano
Beef pares.
pares ni Ate Madonna.
Yeah, magkakaroon naman tayo ng cam.
Yan, ngayon pa lang kami mag-intro guys, pero napakarami ng pangyayari sa buhay namin.
<laughs> Agad na bago nag-intro.
Kain tayo mga ka-dragon.
Talagang ano, sa mga nagsasabi guys na paulit-ulit na lang yung vlog namin, wala kaming magagawa guys.
Kain tayo.
Talagang mas, sabi ni Gigi oh, note ka na kami pagbakasyon apay pa, sabi niya.
Bigyan mo kami nga guys ng cam. At least pang isang lingguhan lang.
Oo.
<laughs> Wala na isang linggo siya.
Para makaiba daw siya ng, kana nga kami nga pagbakasyon mi ah, sabi niya.
Ano
Para nasasawa na kayo dito.
Para daw mag-iba yung content.
<laughs> Diba?
Ay magluluto tayo mamaya ng pares. Bali naglaga na ako ng karneng baka. Kaya Diyos ko po, nakakatawa yung sitwasyon na naman namin kanina. <laughs> Hanggang dito sa kulang na lang sila nang magluto doon.
Ano yun? Nagakuha ng barya nandun sa loob.
Doon sa bintana?
Diyos ko po,
Nandito na sa loob.
sabi ko eh ano, kulang na lang yung niluluto ko doon, sila lang magluto. Sabi pa nung bata kanina, ate ako na magluto ate, sabi niya sa akin.
Kami, pati yung mga teacher ata dyan na sa'yo nag-order? Hindi.
Ewan ko, hindi ko na, wala na akong naririnig. Ayan mga ka-dragon, maghiwa na tayo ng ating pinalambot na karne ng baka.
Matagal na namin plano to kaya nang ngayon lang ulit natuloy. Ngayon lang natuloy. Super busy.
Magkano kilo ng baka?
5, ay 420. Mahal din kasi ang ano ngayon, kilo ng baka. Kaya
Toga.
back to work na ulit.
Ilipan mo to. Ilipat mo to.
Lambot na. Ito lang. Sarap na. Lambot ng pagkakaano. Pagkakalaga. Iyan mga ka-dragon, mag-umpisa na tayong maggisa ng ating pares, pares, pares. Sarap ng baka. Ayan, ito na siya. Ilalagay natin guys yung ating pinaglagaan ng ano, baka. Karne ng baka. Ito yung ating isasabaw.
Ayan guys, may pa-order din pala tayong 100 pieces na lumpia. Ayan o. Nagustuhan nila ang ating lumpia guys.
100 pieces.
Thank you Madam Agnes, Madam Angela,
At Sir Brian.
at Sir Brian Ordonez.
Parang sisig to ah.
Paris with
Pabango ng baka eh.
Ito pa na siya.
Sarap ng ating pares. Walang to guys, wala nang overload. Basta plain pares lang. Beef pares.
Kunin mo na lang daw.
Happy birthday, Kit Kat.
Oo. Paano
Ko?
Para kay Kikit may saysay.
mahawakan to ay?
Na?
May ano regalo si Lola mo na lumpia. <laughs> Tita Agnes.
Ha? Walang anday ta, kung tita.
Ayan eh, lumpia.
May kikman?
Apo.
May nga, alas 4 pa daw.
May cake pala si Kikit. Eh, ilang taon ka na, Kat?
Ilan ko na daw?
Purpulos, dog sao. Hindi ka makusap na alik.
Ha? Mukat eh. Bigay mo nante.
Doon ka sa likod.
Hawakan mo, hawakan mo. Lula, apat na. Sisig ko naman na bawal.
Apaw, lagot ka.
Pinasok pa sa loob ng kusina, ante? Ang mga estudyante.
Oo eh.
Sinugod kanina, ante, no?
Kalukong mga bata yun eh. Hindi sila satisfied guys dito sa harap.
Paano po?
Nagpasok pa dito sa kusina.
Susunod, isara mo na yung pintuan.
Kulang na lang sila ng magluto. Ano?
Kulang na lang silang magsandok.
Gusto nila sila ang mauna. Na paano naman yung mga naunang kwan?
Kaya nga. Ay, yung sa milk tea ay, unang nalista na uli.
Guys, tikman na natin yung ating pares.
Paris.
Ayan, masarap yan pag may bawang. Siyempre, kalamansi.
Then chili oil.
At chili oil. Parang lugaw lang yan. Dahil malamang baka guys. Siyempre, kunti lang yung laman. For only 70 pesos.
Sa bayan nga ako, 90.
Ayan guys, today is another day. Tignan nyo naman si Tita Ligayan. Napakaganda.
Napaka, ang tawag ba doon? Napaka, kwan ng face niya ngayon.
Blooming. Oh?
Napaka-blooming.
Napakaitim.
Napaka-blooming ni tita namin ngayon. Di ba?
Oo. Oo nga. Sabi ko, ante, naglagay ka ng kwan?
Ang blooming niya.
Naglagay ka ng sunscreen.
Yes, halata.
Napaka-pogi. Medyo.
May duyan na si JD.
Eh, ah, oo.
Kabigat.
Higa ka, higa, higa.
Hindi masuk pa?
Higa, yan.
Ayan. Ah, sleep na, sleep na. Eh, nakangiti, oh. <laughs>
Pabalagbag mo kami pornos ha.
Dali na. Mamaya na.
Ganyan eh, pornos.
Hindi kaya.
Nagdagsan. Ni Kwaro.
Guys, tignan nyo tong puso ng saging namin, oh. Kababa.
Okay, nakabit pa ni daddy mo yung tali, oh, yung kabila.
Ayan, oh. Natumba kasi ito nung bagyo, eh. Oh. Tapos dyan siya lumabas.
No? Kala ko doon ang itayo.
Gusto niya na magkuhan. Duyan.
Mamaya na, hindi pa may tali.
Sige, mahirapan si daddy mo doon.
Okay. Mahirapan si Dade.
Oh, tingnan mo, oh. Ay, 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 ay.
Eh, gusto niya.
<laughs> Oh, baba na, mamaya na naman. Eh? <laughs> Oo. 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 Oo.
Oh, sakay na, JD.
Okay na, higa na. Oo. Ay, higa na, oh.
Wala ka unan?
Wala siyang kwan dyan? Oo. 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 Oo.
Parang baliktad, mataas dito konti. Ay! Hindi.
Kadulas sa may unan na yan.
Ay, sleep na! Close your eyes.
La la.
Ay, sandali lang daw. Dahil baba ka daw muna, pil na pil niya na, oh. Pil na pil niya na, oh.
Wala na, natanggal na yung antok mo. Sige.
Higa lang. Oh, higa lang.
Mabagsak ka dyan.
Higa lang.
Ayan guys, pupunta tayo ng Manoot Daycare Center.
Vitamins nila yan.
Ihahatid natin tong kanilang vitamin, ascorbic acid.
Hey! Hey! Ngayong kwan pala. Ay, anong tawag doon?
Tsaka yung request nilang linoleum para sa kanilang classroom.
Ay, kaya na! Hoy talaga, day. Kasara mo yung ipaayos mo yung doorknob mo na yan para nakasikto yung mga ano nyo doon sa loob.
Sa barangay hall yan ba, pati sa center akong gumawa niya.
10,
Kasya kaya yan?
Kaya talaga reklamo ka na naman wala.
Kaya nga, brown out.
10. 10, 10, 10, 10.
Kasya siguro din yan.
Ay, kung 10, 30, kung 30 yan, 10.
Ay, 30 yards to?
2, 2 yards ulit. 1, oh, 1, 2,
Yung isang rolyo?
Okay na si JJ ate.
1, 2. Kasya siguro. Kasya yan. Bali, tatlong pan yan, tatlong hati. Pag 10 yung ano.
Kayo na bala, ma'am, mag-ano, kabet?
Nasa 30, ano po yan? 30 yards. 30 yards.
Tsaka ito po yung ano, oh, vitamins. Ano yan, 30 pieces yata. Kayo na pong bahala.
And maraming maraming salamat po sa mga nagbigay ng tulong para makabili kami ng, or para mai-donate yung aming linoleum at saka po dito sa mga vitamins. Maraming maraming salamat po kay Manong Kit at syempre po sa Dragon Fruit Ladies Official po. Maraming salamat.
Thank you so much din po.
Yan, thank you din po.
Thank you.
Sana po ay magkasya yung aming nabili.
<laughs> Oh.
Pero tingin ko kasya naman po siya.
Pag hindi po kasya, ano, balitaan niyo na lang po kami para.
Thank you po.
Sige ma'am, thank you po.
Salamat. Ang dami, wala po kasi kaming pasok. Ilang araw, ngayon lang.
Pero sa Monday po nga, bagay hindi pa rin namin sigurado kung bagay kung may
Sa Monday po, regular na kami.
Sa Monday, may bagyo pa ma'am.
bagyo, cancel naman yun.
Thank you po.
Sige po, thank you din po. Let's go, JD.
Thank you.
Ayan na nga guys. Bale, nakapaubos na si Kuya Arnel ng kanyang paninda. So, bibigyan na natin yung kanyang reward. Wala daw, siya na lang daw magulo sa kanyang alkansya. 1, 2, 3, 4, 5. Galing kay Manong Bartek. Thank you, Manong.
Yan, no. Dagdag mo daw sa alkansya mo.
Aray, may ayuda ka na naman ah.
Dagdag mo daw Kuya Arnel sa alkansya mo.
Napaubos mo na yung paninda ma?
Mag-thank you ka kay Manong Bartok.
Thank you, Manong.
Manong Bartok.
Thank you.
Thank you, Manong
Bilangin mo eh, baka
Thank you, Manong.
Bartok.
kulang.
Tama yan.
Tama yan. <laughs>
Thank you.
So, ulitin?
Hello din.
<laughs>
Ah.
Kasi pag naman ni Kuya Arnel talaga.
Hindi. Hindi masama yun. Yan ito.
Iniwalay mo yung pera ma?
Oo, wala yan.
Hanggang saan ka nakarating? Sa NDC?
Diyan lang yan, oh. Tabi lang.
ABC?
Ito lang, oh. Sitaw, wala na.
Wala nang natira kahit isa?
Wala na.
Oh, galing magtinda ah.
Dahil mo, boss.
Baka mali na naman yung presyo mo sa may ano,
Sana, dahon na lang. Dahon na lang.
Baka naman pinamigay mo lang.
ampalaya.
Hindi. 20 yung sitaw, 20 yung sili, at 20 lahat.
Ah, lahat 20. Ah. So, ayan guys, nag-prepare na tayo ng 30 cups na chicken pastil. Paborito ng mga bata. Ayan.
Ano te?
Mamaya, ayan, ano, sold out na yan.
25 yung dito, 35 yung malaki. Kanino? Saan? Ha? Ay, harap, velvet 39. Apat?
Ay.
Hindi mainit kasi brown out.
Ate, may ham with rice daw po.
Ano po tayo? Ay, may ham ba? Okay lang? Ilan? Magluto.
Magkano po yung adobo?
Sige, pastel natin.
Ate,
Adobo 70.
may kalahati.
Kanina yung pastel.
Medium lang sa tayo. Pwede ba kalahati?
Chicken pastel nga.
Adobo. Dito ka sa kabila.
Ilan?
Dalawa. Magaluto po pala.
Ah?
Ate, pwede po kalahati. Magkano po kalahati?
Dalawang winter melon nga.
Apo. Yun po, adobo po.
Ay, dalawang
Sa kanya po yung ham.
winter melon. Oo, bayad na to ah.
Nandito pa ako. Ay.
Wala. Ah, hindi nakaluto. Meron ba dyan, ham?
Ate, pa nga po yung ham. 35.
Te, may adobo dyan, kalahati daw.
Oh, dito na lang daw. Winter, dalawa.
Winter lang. Yung mango cheesecake, dalawa yan.
Dalawa.
Ay, dalawang mango cheesecake.
Sige.
Lindi, lima nga Lindi. Smile daw, Smile.
Ito ang large.
<laughs> Oh, vlog to, vlog. Oh, ayan, mga bata, isko, humupa na.
Ano size ng red velvet mo?
Medium lang.
Bakit classmate mo yan? Hindi.
Ah, pa yun.
So, ayan guys, lunch break ng mga ladies. Sarap natin.
Kain tayo, guys.
Tsaka bopis. Itop.
Ikit na lang ang kainin.
Paborito ng Tiligaya. Busy pa yung mga ladies nagbebenta.
Nagtiger, nanginginig na kasi ako sa gutom, kaya nauna na kami ng Tiligaya.
Okay, sit down, sit down, sit down.
Again, again. Sit down nga. Galing yan eh.
Wow!
Yay! Galing ah!
Ay, sino nagturo sa'yo?
Oh, one more, one more, one more. Sit down. One more.
Sit down, sit down, sit down.
Oh, malayo! Oh, oh.
Oh, layo.
Oh no.
Oh, oh no.
Move, move, move.
Oh no.
Oh no.
Wow!
Yay!
Kagaling naman talaga yan.
Wow, galing-galing naman ang baby.
Gusto niya yung pinapalakpakan siya.
So, ayan guys, nandito tayo sa ating gulayan. Yan, mag-aabono tayo. Yung iba guys, naabonohan na kahapon. Yung talong, tsaka tong ibang kamatis.
Malayo naman, masyado.
Hindi masyado yung butas.
Sige, ganyan na. Kung mo din sa taas niya, yung kwan, butas dito, oh.
Yung butas?
Masyadong mababa na eh. Ang buwaras, ang pangasag ko, mag-awa mapang lipuon.
Halay, takpan mo eh.
Ha?
Takpan.
Eh? Ha? Basta dito ko, ko ah. Sana na kami.
So, ayan na nga guys. Uwian na naman sila. Pero kami may iwan dito sa tindahan. At sila ay off duty ngayon.
May take out kami.
Nag-back up lang sila kaninang tanghali. So, ayan guys. Thank you so much for watching.
Thank you po. Bye po.
Bye-bye ka na. Bye guys!
Likot-likot mo, JJ.
Bye na, bye.
Kulit-kulit.
Mma ka na, amma na.
Kiss na nga, Rod.
Mma. Na?